Sa video na ito, babalikan ko ang isa sa mga suspense thriller na pelikula mula 2019 na pinamagatang An Affair to Die For. Nais kong batiin ang lahat ng isang masaya at magandang araw. Diretso na tayo sa Recap Tagalog na ito. Sa Recap Tagalog Year 2023, nagbukas ang pelikula kasama si Holly Pierpoint at isang mahusay na propesor sa kanyang 40s na papunta sa isang kumperensya sa Colorado Springs. Habang nasa ruta patungo sa hotel, tumatawag ang kanyang asawang si Russell Pierpoint para tingnan kung dumating na siya. Sa kanilang pag-uusap, iminumungkahi ni Russell ang pagpaplano ng isang holiday na magkasama sila. Ngunit si Holly ay tila walang interes na binanggit ang pagkahapo mula sa paparating na paglalakbay bilang isang dahilan upang manatili sa bahay. Gayunpaman, habang binabagtas ng kotse ni Holly ang mga bundok, natuklasan na nasa Aspen siya, na nagpapahiwatig na nagsinungaling siya sa kanyang asawa. Tinawag siya ng receptionist ng hotel bilang Mrs. Allen. Isang empleyado ng hotel na nagngangalang Dave ang inatas ang magpakita kay Holly sa kanyang Black Diamond Suite, na, ayon sa management, ay nabook ng kanyang asawang si Mr. Allen. Malinaw na niloloko ni Holly ang kanyang asawa at nagliliwaliw sa weekend kasama ang kanyang kasintahan, si Dave, na kamakailan ay nagpakasal. Ay nagtanong tungkol sa kanyang kasal at humingi ng payo para sa isang masayang pagsasama. Ngunit hindi komportable na pinayuhan siya ni Holly na tumayo sa tabi ng kanyang asawa sa hirap at ginhawa at mag-alok sa kanya ng bulaklak. Pagkaalis ni Dave, natuklasan niya ang isang sobra, na nagtuturo sa kanya na kumuha ng isa pang sobra mula sa lababo. Ang sobra sa lababo ay naglalaman ng isang mensahe mula sa kanyang kasintahan na humihimok sa kanya na magbukas ng isang sorpresa sa aparador at nagmumungkahi na magsuot ng lingerie para sa isang karagdagang adventurous na karanasan. Nang buksan ni Holly ang kahon, natuklasan ni Holly ang isang damit panloob na nagtakda ng isang pares ng mga posas. Isinuot ang lingerie sa sarili habang inilalagay ang mga posas sa headboard ng kama. Gayunpaman, tila iba ang susunod na papasok sa silid, hindi ang kanyang kasintahan. Ang kanilang pagtatagpo ay matindi. Si Holly sa simula ay nasasarapan ng husto hanggang sa ito ay maging masyadong magaspang. Nagpatuloy ang lalaki. Iniwan si Holly at lumuha pagkatapos ng pag-alis ng lalaki sa silid at pumasok sa living area. Napag-alaman na siya ang asawa ni Holly, si Russell. Nahuli niya ang 27 taong gulang na kasintahan ni Everett Allen. Ang dating estudyante ni Holly, si Russell ay nagtuturo sa kanya na huwag magbunyag ng anuman kay Holly. Dapat siyang manatiling tahimik at dapat nakakulong sa silid, tinitiyak na hindi rin aalis si Holly. Ang pagkabigong sumunod sa mga tagubilang ito ay magreresulta sa malubhang kahihinatnan para sa asawa ni Everett, si Lydia at ang kanyang anak na babae na si Jessica. Nakatanggap si Holly ng isang tawag mula kay Russell, kasabay ng isang katok sa pinto na nakagambala kay Everett. Isang security guard na nagreklamo sa ingay. Si Everett ay naging abala habang si Holly ay nakikipag-usap kay Russell.
Sa panahon ng tawag na ito, nadiskubre ni Holly na alam ni Russell ang kanyang relasyon. Sa halip na makisali sa isang paghaharap nila, pinaliwanagan ni Russell si Holly tungkol sa panganib na hindi niya sinasadyang inilagay ang kanyang sarili. Inilarawan niya si Everett bilang isang mapanganib na tao dahil sa isang misteryosong pagkawala ng mga babaeng nililigawan niya. Sa una, tinanggihan ni Holly ang mga akusasyon ng pagtataksil. Ngunit nang mapagtanto na alam ni Russell ang lahat, nagpasya siyang sundin ang kanyang mga tagubilin, na may kinalaman sa maingat na pag-alis sa hotel nang hindi nalalaman ni Everett. Pagkatapos ng tawag, nagtanong si Everett tungkol sa pag-uusap at sinabi ni Holly na ito ay isang pag-check-in lamang mula sa kanyang asawa upang panatilihing nakakulong si Holly sa suite. Bahagyang inalok siya ni Everett ng masahe, inalis ang kanyang cellphone upang pigilan siyang makipag-ugnayan sa sinuman. Biglang tumayo si Holly, desperado na umalis sa suite, na nagkunwaring kailangan niyang maligo para hugasan ang mga langis sa kanyang katawan. Sinusubukan niyang dalhin ang kanyang cellphone sa banyo, ngunit kinuha ni Everett muna ito. Pinipilit niyang pumunta nang wala siyang magawa. Pumunta si Holly sa balkonahe ng kwarto, humihingi ng tulong, ngunit walang nakarinig sa kanyang mga sigaw. Tila nakikipaglaro sa kanila si Russell sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanyang asawa na tumakas habang naguutos kay Everett na panatilihin si Holly sa loob ng hotel. Isang mahinang kalabog sa pinto ang nakakuha ng atensyon ni Everett habang sinisira niya ang pamumuno ni Russell sa pamamagitan ng pag-alis sa silid upang mag-imbestiga. Pinadalhan siya ni Russell ng larawan ng kanyang asawa na may hawak na kutsilyo sa kanyang lalamunan. Sa isang desperadong pagsusumamo para sa kanyang buhay, nakiusap si Everett kay Russell, na nag-utos sa kanya na tingnan ang balkonahe ng kwarto. Si Everett ay pumasok sa pinto, at nakita lamang si Holly na inosenteng nagpapasariwa sa banyo. Dito napagtanto ni Holly na ang isang tao na magsisipasok sa isang silid sa isang maliit na pagkaanots ay posibleng mas mapanganib kaysa sa inaakala niya. Sa pagbabalik ni Everett sa sala, nakatanggap siya ng mensahe mula sa cellphone ni Holly na nagsasaad na si Russell ang nagmamay-ari ng cellphone. Binantaan ni Russell na saktan si Lydia sa pamamagitan ng pagtanggal ng isa sa kanyang mga daliri sa bawat aksyon na gagawin ni Holly, at naglagay siya ng mga gamot na pampatulog sa mesa. Desperado na malaman kung paano siya sinusubaybayan ni Russell, nagsimulang maghanap si Everett ng mga nakatagong kamera, habang kinukuha ni Holly ang sarili niyang gamot na pampatulog. Hindi nagtagal, inayos ni Everett ang isang mesa sa balkonahe, nag-aalok ng inumin na may pampatulog na gamot. Ngunit tumanggi si Holly na igiit ang white wine habang si Everett ay saglit na kinukuha ang hiniling na alak at nilagyan ito ng mga pampatulog.
Nilagyan ni Holly din ng gamot na pampatulog sa baso ni Everett. Gayunpaman, nang inumin sana nila ang kanilang wine, isang katok sa pinto ang muling pumipigil sa sandaling iyon. Na nag-uudyok na kumuha ng kutsilyo at mag-imbestiga. Si Dave pala, ang naghatid ng kanilang order ng pagkain. Pagkaalis ni Dave, isang tip mula kay Holly ang kanyang natanggap. Ang dalawa ay nagsimulang kumain ng kanilang hapunan, na tila isang simpleng steak lamang. Ang kanilang pag-uusap ay naging kritikal ang pag-uusap nina Everett at Holly na sinisisi ang isa't isa sa pagsisimula ng kanilang relasyon, sa kabila ng pag-alam na sila ay kasal. Ang kanilang pag-uusap ay biglang natigil ng isa pang katok sa pinto, na sinamahan ng isang mensahe sa cellphone ni Everett. Ipinaalam sa kanya ni Russell ang tungkol sa tip ni Holly kay Dave, kung saan hinimok niya itong tumawag sa 911 dahil sa kawalan ng pag-iingat ni Everett. Nagpadala si Russell ng nakakatakot na babala. Natanggap niya ang ring finger ng asawa mula kay Russell habang si Everett ay gulat na gulat pa rin. Sinubukan ni Holly na akitin siya, ngunit tinutukan siya ng kutsilyo sa kanyang lalamunan, nagkunwaring niyakap siya ni Everett. Pinapakita kay Russell na naghahalikan lang sila. Inilantad ni Everett ang pagkakasangkot ng kanyang asawa sa pagdukot sa kanyang pamilya at nanganganib ang buhay nila pag di siya sumunod sa mga utos ni Russell. Nagsimulang maramdaman ni Holly ang mga epekto ng mga droga na unti-unting nawalan siya ng malay. Nang magkamalay, nadiskubre nang niya ang kanyang sarili na nakahiga sa kama. Nakahawak sa isang hiringgilya habang si Holly ay nananatiling nakaposas sa isang rehas sa sala, na inaakusahan si Everett bilang isang psycho serial killer. Binalaan siya ni Holly na dadalhin ni Russell ang mga pulis upang wakasan ang mga pangyayaring ito. Sa pagbalik ni Everett sa kwarto, nagulat siya nang matuklasan niya si Russell na nakatali sa isang upuan. Dito niya natuklasan na ang tao sa likod ng kanilang pagdurusa ay nakatali at naisip niya na ligtas ang kanyang pamilya. Sinubukan niyang tanungin si Russell, ngunit nalaman nilang putol ang kanyang dila. Si Russell ay hindi makapagsalita. Pagkatapos ay inabutan siya ni Everett ng panulat at papel, na hinihimok siyang isulat ang pangalan ng taong nasa likod nito. Nang maglaon, pumasok siya sa loob at pinalaya si Holly mula sa mga posas. Ngunit ipinagpatuloy niya ang kanyang mga paratang sa kanya, na lalong nagpasiklab sa kanyang galit. Dinala si Holly sa kwarto upang makita ang kanyang asawa, na unti-unting namamatay habang nakatali sa wheelchair. Napaluha siya, nagtatanong kung bakit siya gagawa ng ganoong gawain. Ngunit ang tanging tugon ni Everett ay wala siyang pananagutan sa pagkamatay ng kanyang asawa. Walang magawa si Holly kundi panoorin ang kanyang asawa na unti-unting namamatay. Natuklasan din niya ang isang note sa kamay ni Russell, ngunit pinipiling panatilihing nakatago ang mga nilalaman nito. Nakatanggap si Everett ng tawag mula sa tunay na utak sa likod ng kanilang pagdurusa. Ang boses ay hindi familiar dahil iniba nito ang boses niya. Ang individual na ito ay naghahatid ng mensahe na isa lamang sa dalawang magkasintahan ang pinahihintulutang mag-check out sa hotel upang bumalik sa kanilang pamilya.
Inihayag din ng pumatay na ang anak ni Holly, si Chelsea, ay patuloy na binabantayan kasama ang kanyang kasama sa kwarto na si Sammy. Nagbabala siya kay Holly na ang pagsuway ay maaaring humantong sa pinsalang mangyayari kay Chelsea. Habang pinag-iisipan ni Everett ang kanyang susunod na hakbang, binuksan ni Holly ang notes upang mahanap ang salitang safe na nakasulat dito bago niya lubos na maunawaan ang kahulugan nito. Nilapitan siya ni Everett ng may pananakot. May hawak na kutsilyo na may layuning wakasan ang kanyang buhay upang matiyak ang pagbabalik nito sa kanyang pamilya. Gayunpaman, ang kanilang pagtatagpo ay biglang nag-ambala ng pamamahala ng hotel, na inilihis ang atensyon ni Everett sa ilang sandali. Sinamantala ang pagkakataon, binuksan ni Holly ang safe na nakatago sa loob ng aparador. Naalala niya ang isang maikling pag-uusap nila ng kanyang asawa kanina at sinubukan ang code na nauugnay sa kanilang home sprinkler system, na matagumpay na nagbubukas ng safe. Gayunpaman, walang ibinunyag ang safe kundi isang storage card, na nagiiwan sa kanya na naguguluhan tungkol sa kahalagahan nito. Ang pagtatanong ng manager ng hotel at security guard tungkol sa kinaroroonan ng kanilang nawawalang tauhan ay itinatanggi ang anumang kaalaman sa kanyang pagkawala. Gayunpaman, iginiit ng security team na makipag-usap kay Holly upang imbestigahan pa ang mga bagay. Ang pag-unawa sa pangangailangang magtulungan para sa kapakanan ng kanilang mga pamilya ay humihimok kay Holly na makipagtulungan at nakipag-usap sa mga opisyal pagkatapos magbigay ng nakakumbinsi na mga sagot sa mga tanong ng manager. Sa wakas ay naiwang mag-isa si Holly upang maghinala sa kanyang pagkakasangkot sa pahirap na kanilang dinanas. Hinarap niya siya tungkol sa posibleng next plan ng taong nasa likod lahat nito. Ipinaliwanag ni Everett na ang daliri ng kanyang asawa ay pinutol ay sinabing dahil hindi niya sinunod ang utos ni Russell. Kahit na nakita niya ang daliri, nanatiling may pag-aalinlangan si Holly, na maaaring tuluyang pinatay ni Everett ang kanyang asawa kung ang mga security guard ay hindi dumating. Ipinahayag ni Everett na siya ay pangangailangan ng pera para ibigay ang kailangan ng kanyang pamilya. Inamin din niya na si Russell ang gumalaw sa kanya kanina sa kama at nagtakda ng mga patakaran na may pangako na kung susundin niya ang mga ito at mananatili sa silid, ay papayagan silang umalis sa umaga. Habang sinusubukang lapitan ni Everett si Holly upang kumbinsihin siya, isang kalunos-lunos na aksidente ang naganap, na naging sanhi ng hindi sinasadyang pagsaksak ng kutsilyo sa kanyang tiyan, na nagresulta sa malubha at hindi mapigilan na pagdurugo. Sa kabila ng kakilakilabot na sitwasyon, napagtanto ni Everett na hindi niya maaaring labagin ang mga patakaran at tumawag para sa tulong medikal dahil ang kanyang pamilya ay nasa kamay pa rin ng pumatay sa kanyang asawa. Sinabihan ni Everett si Holly na huwag ibunyag ang kanilang relasyon sa kanyang asawa at anak na babae. Habang nagsasalita si Holly, unti-unting sumuko si Everett sa kanyang mga sugat at pumanaw.
Biglang, tumunog ang cellphone ni Everett, na nagudyok kay Holly na sagutin siya. Ang utak sa likod ng buong pamamaraan na ito ay binabati siya sa kanyang paglaya. Inutusan siyang dapat niyang sirain ang cellphone sa microwave sa loob ng 30 segundo. Kasunod nito, mayroon siyang dalawang pagpipilian. Maaari siyang umalis kaagad sa hotel. O kung gusto niyang makahanap ng mga sagot sa mga motibo ng pumatay, maaari niyang bisitahin ang Room 513. Kasunod ng mga tagubilin, kinuha niya ang susi ng kwarto mula sa bulsa ng kanyang namatay na asawa matapos sirain ang cellphone sa microwave. Pinili niyang bisitahin ang Room 513 para malaman niya ang katotohanan. Sa loob ng room ay nadiskubre niya ang mga surveillance monitor ng killer, na kinukunan ang bawat galaw niya. Napadpad siya sa isang nakagapos na babae na si Lydia pala, asawa ni Everett. Tiniyak ni Holly kay Lydia ang kanyang kaligtasan, na ipinagpaliban ang mga tanong tungkol sa kinaroroonan ni Everett. Bago makipag-ugnayan sa mga autoridad, napunta ang kanyang atensyon sa monitor, kung saan maaari niyang tingnan ang memory card na nakita niyang ligtas ito habang binubuksan niya ang file ng CCTV footage. Nakita niya si Russell na nag-set up ng mga kamera kasama si Lydia na nakatayo sa likuran niya. Ang katotohanan ay bumungad kay Holly. Ngunit huli na ang lahat habang si Lydia ay nakatayo sa likuran niya, handa na para patayin siya. Si Lydia, ang utak sa likod ng planong ito, ay umamin sa kanya sa paglikha at sa kanyang pakikipagtulungan kay Russell para sa paghihiganti. Inamin ni Lydia na responsable siya sa pagkawala ng mga dating kasintahan ni Everett. Gayunpaman, hindi niya matiis na lumala pa ang sitwasyon. Natagpuan ni Holly ang walang buhay na katawan ni Dave na katibayan ng mga mapanirang aksyon ni Lydia. Nagiging maliwanag na pinatay din ni Lydia si Russell, marahil dahil hindi siya sumang-ayon sa intensyon nitong paalisin sina Everett at Holly sa room nila. Si Russell, sa kabilang banda, ay gusto lamang pahirapan si Holly at mahuli siya sa akto. Pagkatapos ay nasaksihan ng mga hotel staff nang pumasok sila sa room at natuklasan nila ang kilakilabot na pagpatay sa kanilang kasamahan. Sa sandaling ito sinabi ni Lydia na ang mga fingerprint ni Holly ay naroroon sa buong room, at may fingerprint din siya sa syringe, ang instrumento na ginamit upang maputol ang dila ni Russell, at maging ang kutsilyo na ginamit upang patayin si Dave gamit ang memory card bilang isang huling piraso ng katibayan. Malisyosong sinira ito ni Lydia at pinalabas ito sa isang paraan upang patunayan ang kanyang pagiging inosente. Nawala sa kontrol si Holly. Bilang ang bigat ng kanyang mga nakaraang pagkakamali at ang pagkawasak ng kanyang dating masayang pamilya, siya ay sumambulat sa galit at binato ng plorera sa ulo ni Lydia, na biglang nagwakas sa kanyang buhay. Ang pelikula ay nagtatapos ng puwersahang pumasok sa silid ang dalawang security guard, at hinihingi siyang sumuko. Okay, guys, iyon lang ang recap Tagalog ng pelikulang An Affair to Die For. Salamat sa panonood ng TagaTalk, The Ultimate Tagalog Recap.